Well, marami kayong mga goodies. Puro tsokolate ang mga treats ni Melissa. Ang galing. Ipakita mo sa amin kung ano ang kinakain mo. Hmm, siguradong masarap ito. Sigurado ka bang kakayanin mo lahat ito? Siyempre, walang mas masarap kaysa sa tsokolate. Hindi pwede, mas masarap ang chewing gum. Hmm? Wow, wala pang nakakita ng ganito karaming gum. At ano ang isa sa mga disadvantage ng chewing gum? Pati buong mukha kasali. At ano naman ang mga disadvantage ng tsokolate? Oh, wala. Napakasarap ng tsokolate. Kaya kong kainin ang lahat ng tsokolate nang walang katapusan. Masarap at imposible itong itigil. Kaya ko pang kumain ng isa pa, at isa pa, at isa pa. Oh, ang sarap. Hindi ako makapagpegel. Oh, so sauce. Ang sarap. Napakasarap at matamis. At natutunaw lang sila sa bibig mo. Ano ito, Judy? Huwag mong itapon ang iyong mga pambalot ng candy sa akin. Puno na ako ng mga pambalot ng candy mula ulo hanggang paa. Well, thank you, Sean. We need to near a chocolate for Mams and the chocolate days. Mention sandwich chocolate. Ah, ito na. So, what is this hit the monsters candy? What the mo? Mahal na mahal ko ito. Inilagay ko na ang lahat ng gusto ko. At ngayon, kakainin ko na lahat. Mmm, tingnan mo, M and M's. Napakasarap. Galing. Wow. Ito ang pinaka-cool na gum. Tingnan mo. Gusto kong subukan ito. Ang daming pads dito. Mmm, naaalala nila ako sa pinakamaputing mga ngipin. Mga bituin sa Hollywood na may mga ngiti nila. Melissa, kayo magyang yung mga ngipin dahil sa tsokolate. Nakakadiris. Ano pa ang gusto mong subukan? Melissa, sabihin mo sa akin at ipakita mo. May naisip ako. Pagsasamahin natin lahat ng tsokolate. Hmm, ilalagay natin ang maraming Oreo sa ibabaw at kukuha tayo ng martilyo at dudurugin ang lahat. Yay. Ha! Astig! Hindi! Tumigil ka! Ang bundok ko, gumuho ito! Hoy! Itigil mo yan! Gumuho ang bundok ko! Melissa, tama na! Sinisira mo ang lahat ng tsokolate? Well, bumagsak ang fountain ng bubblegum ni Judy. Problema? Well, handa na ako. Nasira ko na ang lahat ng candy. At hindi ko kailangan ng mga pambalot. At tingnan mo, may tsokolate akong buhangin. Mmm, sarap. Napakasarap. Ito ang kailangan ko. Makakakain ako ng mas mabilis ng ganito at makakain ko ang lahat.
Ang sarap. Mmm, yum. Yee, Melissa, mukhang nakakadyahe ito. Pwede bang kumain ka ng mas maayos? Hindi. Tsokolate ito. Wala akong makita na iba. Pero kumain ako ng sobra. Mayroon akong chocolate coma. Oh, sige. Pakinggan mo, Melissa. Okay, balik tayo sa aking chewing gum. Kunin natin ang Hubba Bubba dito at pagsamahin natin lahat ng bilog na chewing gum. Ngayon, igulong natin ito gamit ang rolling pin. Ganyan lang. At nagiging isang malaking patong ng chewing gum. Ngayon, alisin natin ang jelly mula sa gum, pisilin ito sa gum sa ibabaw ng patong, at ikalat ang Hubba Bubba. Budburan ng suyong chewing gum at itwist ito. Naging gum roll ito. Nanatili na lamang itong tikman. Hmm, wow, ang sarap. Gustong gusto ko ito. Gusto kong makita kung anong klaseng bola ang magiging resulta nito. Tingnan mo ang papalubuhin ko. Oh, oh hindi. Oh, balot na naman tayo sa chewing gum. Ay, pasensya na. Pero sa pagkakataong ito, may makina ng Maltesers si Melissa at may refrigerator si Judy. Ano ang laman nito? At mas interesting, ano ang sasabihin ni Melissa kapag sinubukan natin ang Maltesers? Sige, suriin natin ngayon. Pero kailangan ko ng barya. Meron akong isa. Nilagay namin ito sa makina at pinaikot ng todo. Oh, at meron akong Maltesers. Astig, ang sarap nito. Pero gusto ko pa. Wala na akong barya. Anong gagawin ko? At hindi ko kailangan ng mga barya. Tingnan natin kung ano ang nasa ref. Wow! May maraming gum dito. Ang galing! Ano ang gagawin ko sa lahat ng iyon? Melissa, huwag kang magselos. Sige, subukan natin. Ang sarap. Hayaan mo lang akong subukan. Mmm, oo. Sandali, nasaan na lahat ng chewing gum? Melissa, mas gusto mo ba ng tsokolate? Ay, nahuli ako. Pero masarap din ang chewing gum. Judy, huwag kang magalit. Kailangan ko nang umalis. Pakinggan mo, plase, bubble naman. Kaya, hintay, akin na ang buong makina ng Maltesers ngayon. Alisin ang takip sa itaas at kainin ang lahat ng tsokolate. Ang galing! Wow, may malaking Hubba Bubba gum si Judy. Si Melissa naman ay may tsokolating Hubba Bubba. Pero alin kaya ang mas masarap? Simulan natin kay Melissa.
Susubukan ko ang chocolate gum. Napaka-interesante niyan. Subukan natin. Hmm, masarap iyon. Gusto ko ito. Gusto kong subukan lahat ng gum. Kunin natin ito. Ngayon, pagsamahin natin ang mga dulo ng lahat ng chewing gum at kainin ang lahat sabay-sabay. Ganun lang. Gawin natin ito sabay-sabay. Hmm, ang galing. Gustong-gusto ko ito. Sana pwede kong subukan. Melissa, ano ang problema mo? Sige, huwag na nating pansinin. Kakainin ko na ang chewing gum ko. Ang laki nito. Oh, oo. Ang laki nito. Ay, gustong gusto ko to. Mm, ang sarap. Kailangan kong kainin ang aking pakete ng mas mabilis kaysa kay Melissa. Oh, competition ba ito? Astig. Gawin na natin. Well, si Judy ang nauuna at si Melissa. Well, medyo nahuli siya. Palakihin natin ang mga bula. Sige na, tuloy mo lang. Um, huy, ang laki ng kay Judy. At Melissa, bilisan mo, nagbabubble fight ang mga babae. Oh, the sing very bless mo mas. Ay, mas tao. Oh, reason ang pomolis. Na Gersian. Nagustuhan mo ba ang aming video? Sige, pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Mamaya na.